Ayaw daw ng ibang tao ang pusa kasi mabaho ang tae. Akala mo naman ang bango ng tae nila. Nakakadiri man itong pakinggan, pero let's talk about tae ngayon. Because why not, di ba? Araw-araw natin yan hinaharap as cat parent sa mga pusang jumijebs sa litter box. Araw-araw tayo nagdadakot ng pupo nila. Walang mabangong tae. Kahit yung tinitingala mong artista ay tumatae din at malamang may amoy din yan. Ganyan din pagdating sa alaga nating pusa, may breed or puspin man yan. Parehong tumatae at may amoy ang tae nila. May contribution ang food at health ng ating mga cats sa tapang ng amoy ng kanilang poops. At may paraan din para ma-reduce ang odor ng pupo nila.
Diet.
Kapag nag-introduce ka ng bagong food sa inyong cats, may tendency na magsuka at magtae kapag nabigla ang kanilang digestive system. For sure, hindi kaaya-aya ang amoy niyan. Kaya when introducing a new food, it is better to do it gradually, like adding 10% of their meal muna with the new food so they can adjust slowly. Since cats are obligate carnivores, which means gusto nila kumain ng meat or high in protein na pagkain. While protein-rich diet is good for them, it can also result to smelly poops, lalo na pag naghahunting sila at kumakain ng mga daga at ibon. May mga pusa na may food intolerance or food allergies na nagko-cause ng gut inflammation, tulad na lamang ng gatas or maybe grains like rice, corns, and oats, or maybe meat like beef or chicken. As a result, maaring basa at mabaho ang kanilang poops.
Parasites.
May mga intestinal parasites that can cause damage to our cats' intestines. Maraming sintomas ang parasitic infection. Isa na dito ang pagkaroon ng diarrhea at mabahong pupo. In this case, kailangan ma-deworm ng inyong cats.
Paano ma-reduce ang odor ng poops?
If may health issue ang pusa, that should be addressed first. But if everything is normal at ang concern lang natin is ma-reduce yung normal odor ng kanilang jebs, feed your cats with food na may yucca extract na ingredient. Ang yucca extract ay mula sa yucca plant na ginagamit as traditional medicine. May laman itong saponins na nag-neutralize at binabawasan ang ammonia na napuproduce sa tiyan, which results to a less smelly na poops at utot. May anti-inflammatory properties din ito which can help cats na may joint pain and inflammation. Ang Pet Mara Dry Cat Food at Smart Heart contains yucca extract, kaya gusto kong pinapakain ang cats ko nito. May cat snack din tulad nitong freeze-dried cat grass na may yucca extract content. So guys, just to summarize, wala po talagang mabangong poops sa mga pusa. Pero we can do something about it. I hope na-enjoy nyo ang usapang pupo natin today. Thanks for watching and have a nice day. See you in the next video.